Magandang gabi mga kaibigan. Lampas alas siyete na ng gabi at di pa dumating ang hinihintay naming last trip ng bus na sasakyan namin pauwi. Kaya naisipan ko munang pumunta sa banyo upang makapag-ayos at iihi na rin. Dahil may kalayuan ng banyo sa waiting area, kaya wala nang masyadong taong pumupunta doon kapag ganitong oras ng gabi. Papasok ko pa lamang ay napakatahimik ng paligid at maliwanag naman. Wala nang na isang tao ang gumagamit sa banyo. Bago ako pumasok at umihi, tiningnan ko muna ang bawat kwarto para siguraduhin walang ibang tao. Ilang minuto pa lamang lumipas nang naupo ako at umihi, biglang may kumalabog sa kabilang kwarto. Tahimik lang ako at nakiramdam kung mayroong taong pumasok. Pero wala akong isang yabag ng paa na narinig. Kaya naman lumabas na ako upang tingnan. Sigurado akong hindi humahangin dahil hindi gumagalaw ang dahon ng mga halaman. Napatigil ako sa paglakad nang biglang kung anong hangin na malamig ang bumangga sa buong katawan. Lumingon ako ng dahan-dahan, subalit wala akong nakitang tao. May kasama ba ako dito? Kung sino ka man, hindi ako natatakot sa'yo. Ngumiti na lamang ako sa sarili ko at tuluyan nang lumabas. Pag-uwi ko ng bahay, natulog na kagad ako pagkatapos kumain dahil sa sobrang pagod. Pagmulat ko ng aking mga mata, nasa loob na naman ako ng pampublikong C R. Nagulat ako dahil napakadaming taong nahiga sa sahig at puro puti ang damit. Tapos, dalawang kwarto na lamang ng C R ang bakante. Lumapit sa akin yung isang babae, sabi, "O halika, tumuloy ka na at mag-ihi ka na." Sabi ko, "Bakit dito kayo natutulog sa sahig at nagsiksikan pa kayo?" "Ah, dito talaga kami natutulog kasi napakatahimik dito." "O siya, pumasok ka na at mag-C R ka na." Sabi ko, "Naku, wag na. Nadidisturbo ko pa atang tulog nyo eh. Sige na, labas na ako." Namamangha man ako, ngunit tuluyan na akong tumalikod palabas. Napabalikwas ako nang biglang pinagpapawisan ako at bumangon. Sabi ko sa sarili ko, panaginip lang pala. Kinapa ko ang cellphone ko sa ilalim ng unan upang tingnan ang oras. Alas dose pa lang ng gabi.
Kaya nga yung sa poster na kailangan nakasambahay. Kasi may pusa.